Sabog ang pit.
Ang laki, oh!
Laki.
Oh. Hoy, kumpara mo dito.
Sabog ang puwet.
Ano?
Hmm.
O, ayos na yun.
Ayun na.
Eh, hindi, nagdakula atin eh.
Tara. Tignan nyo, diyan pa lang, ha? Diyan pa lang.
Laki na, oh.
Dakol nga talaga atin eh. Malaki, malaki.
Lagay na natin doon, balik na doon.
Jumbo.
Para mama.
Paano mangingitlog kung ano, lalaki? Eh baka bakla.
Naku po.
Hindi kaya. <laughs> Oo. Ah, hindi kinaya. Ah, nabusog.
Okay.
<laughs> Mara. Ang dami kinain kasi. Ah, pupunta kami ng The Farm sa Manukan. Ngayon naman mga kabuksit, bisitahin naman natin ang itlogan o manukan ng forty-five days ni Kuya Jason at Ate Juliet. Dito lang sa Bulacan.
Sa farm ni Mayor Alice.
Baka nakalimutan niyang farm niya to.
Baka hindi niya alam na meron pa pala siyang farm na isa dito.
Uy.
Oo, ang dami pala. Sinong natutulog dito?
Yung isa, yung kanta ng kanta doon.
Oh, maganda. Tapos, oh, magandang mga puno to.
Mabaho lang.
Siyempre, ano man. Kanino dyan sa kabila? Sa inyo pa rin dyan.
Hindi.
Ang dami. Ay, ang dami.
Saluyot.
Eh, ano mo yung kwan vlogger? Ang ating vlogger.
Oh.
Ay, oh! Pwede bang mag-collect ngayon ng, is ng ano?
Bil ay, ma. Oh, dami. Kasi bilangin ko. <laughs> Yan oh. Mm. Meron na silang itlog. Nangingitlog na sila. Oh, hanggang dito lang. Oh. Ito yung mga manok na nangingitlog ng puti. Manok na puti. Ayan.
Oh, eto. Henry, umpisahan mo na.
Harvest tayo. Harvest tayo.
Okay.
Harvesting. Oh.
Harvesting.
Oh. Pare-parehas yung ano ni sizes nila.
Ay, oo, oh, ang lalaki, no?
Oh.
Dito rin, kabila.
Ilan ilang manok to?
Ang ganda naman.
<laughs> Ganda naman. Alam mo namang mag-harvest dyan.
Oh, sarap.
Oh. Oh.
Hello!
Kamusta kayo? Ayan mo yung ano, ano to?
How are you? Oy, may mga jumbo.
Tubig.
Lahat. Ayan, tubig. Ay, napintas. Nino uminom na kaya makatan.
Hmm.
Ang dami. Magsawa ka. Ay, magsawa ka.
Yan. Isang tray. Naka-isang tray ka na. Diyan, diyan lang oh.
Isang tray.
Wow.
This is already two hundred sixty.
Dalawang, ay, butas, butas, butas.
two hundred sixty.
Galing oh.
Ang ganda naman. Ano? Dahil may mga ano.
Isa-isa daw, may kanya-kanyang daw, ano, may kanya-kanyang pangalan to. Ito naman, ba't nakaseparate sila?
Hindi, puno kasi yun.
Ay, puno. Kala ko, ano, special. Heaven. Lalaki oh. Egg, white eggs. Tapos dito, eh, wala. Ano lang, bodega lang. Oh.
Babae yan.
Sabi niya, kawitan eh.
Hindi na ba eh?
Paano mangingitlog kung, ano, lalaki?
Oo, oo, ano dyan naglagi.
Eh baka bakla.
Naku po, ilang tray na kaya ang kon dito?
Ilang tray sa isang araw, kuya?
four hundred pieces itlog daw.
Yung dinoktor pa yun eh.
Ang ano? Ang lalaki oh, may mga jumbo siya.
Jumbo? Jumbo size? Large? Large.
Tapos iya, ano, iya asor.
Oo, titimbangin ngayon yan. Yung ginagawa ni Mayor Alice.
<laughs>
Tinitimbang-timbang.
Timbangin.
Ang laki, ang laki ng mga to.
Timbangin. Dako.
Yan.
Okay.
Jumbo. Jumbo na yan.
Nako, kahit na ganito na lang yung aking gawain araw-araw eh. Ako na lang mag-ano.
May mga itik din dito.
Saan ka naglalagay ng mga itlog?
Ay, mga itik din dito.
Sa water, sa Unitop, sa mga tindahan, mga kainan.
Oh, maganda. Apat.
Sabog ang
Ang laki oh!
Ang laki. Yung dinoktor.
Ito, ito, hirap iluwangan ito, ano?
Oo, oh, yan. Malaki to.
Oh. Sabog ang puwet.
Boy, kumpara mo dito.
Ano?
Hmm.
Ay, na, dito na eh.
O, ayos na yan.
Ayun na.
Okay?
<laughs>
Tara.
Eh, hindi, nagdakulatin eh.
Tignan mo, diyan pa lang ha.
Yan.
Diyan pa lang.
Dakol na talaga atin eh.
Laki na.
Malaki, malaki.
Lagay na natin doon, balik na doon.
Jumbo.
Lagay na natin doon.
Para mamaya, ano na lang. Ganda ah.
So, nakatatlong tray ka.
Oo. Tatlong tray. Five pesos ang tray.
Paano ilang tray sa isang araw?
Di ba, ano, Santa Maria.
Tatlo. Mga fifty tray. fifty-three. Isang araw.
Hindi naman siya ma, ano, hindi naman siya yung mabaho dahil may ipa.
Okay, pauwi. Pabalik na kami sa aming pinanggalingan. Hanggang sa muli mga kabuksit, salamat sa panunood ng aming vlog at nasayang na naman ang six na minutos ng iyong buhay.